Mga kababayan, sino kaya sa inyo ang mahilig sa palaka? Yan, adobong palaka. Yan. Masarap to mga kababayan. Sa mga hindi pa nakatikim, try nyo. Talagang magugustuhan ninyo. Anong lasa?
Lasang manok.
Lasang manok daw mga kababayan. Ito po yung adobo na liluto ni Kuya JC. Lasang manok. Mamaya, anong gusto mong ulam mamaya, Ate Clara? Eh, ganito raw ulit, <laughs> mga kababayan. <laughs> Parang nagustuhan ni Ate Clara. <laughs> Gusto niya raw ulam ulit mamaya to.
Nabito ng palaka.
Nabitin pa raw si Bandam. Bigyan pa natin. Ayan. Good morning mga kababayan. Ulam natin ngayon ay palaka. Yan. Magugustuhan kaya nila to, Rob? Yung mga beneficiary ni Daddy Frankie. Okay, mga ngayon, first time nila siguro makatikim ng palaka kasi mga kababayan, may nagtinda dyan sa labas. Tapos naisipan ni Boss GB na bumili at pakainin natin sila para makatikim sila ng mga ganitong foods na kakaiba. Tara, tawagin natin sila. Saan na kaya yung mga yun?
Sabihin mo may gulay ka.
Oh! Bandam! Ate Maricel!
Oh!
Tara, kain tayo.
Ano? Yan tayo.
Yan, pakainin natin sila. Tara, Ate Clara! Yun. Ate Clara! Oh, dito ka, Bandam. Ay, dito ka, Bandam. Sa'yo yung maraming kanin. Kasi, oo, sa'yo marami sa'yo eh.
Tayo marami tayo.
Dito ka, Ate Clara, oh. Yan.
Ang uulamin daw nito gulay, ayaw din niya.
Matinik kasi mami. Pwede yung gulay na lang mamaya.
Ay, ayaw ni, ano, may gulay.
Sarap.
Siyempre, may, oh, dito ka na lang.
Matinik yung palaka, Magulay na lang ako, mami.
Dito ka na lang. Ayaw mo ng palaka, Ate Lisa?
Matinik kasi, mami.
Hindi naman matinik yan. Pero meron din gulay, ba gusto mo?
Sige, gulay na lang.
Akin na. Bibigyan natin sila. Yan. Unahin natin siyempre si Bandam. Oh. Ikaw talaga, Bandam. Talagang daming kanin lagi sa'yo, ah.
Okay, dami tangin eh.
Oh, yan.
Parang mabusog.
Christian, pakuha nga ng plato para lagayan ng tinik.
Oo, mami.
Yan. Oh, gusto mo ba ito, Bandam?
Ayun, tingin mo gulay, gusto ko rin ng gulay.
Ah, sino may gulay?
Paborito ko yun eh.
Ako, sir.
Ako gusto ko.
Yung gulay na lang, sir.
Ate Clara. Ayan, ito yung lagayan ng ano, tinik ninyo, ha.
Lagyan mo yung gulay dito.
Gusto mo to, Ate Clara? Yan, oh. Adobong palaka na may sili.
Sige, sir.
Masarap pa ito.
Ha?
Ito lang gulay.
Ay, oo, manok yan.
Parang manok to ah.
Bigyan niyo, oh. Ay, ate, iurong na lang natin. Tikma mo, ano, yung hita, Ate Lisa. Tikma mo, tikma mo.
Oo, sir. Oo, sir.
Yan.
Oo, yan na lang, sir.
Yung hita, ah.
Oo, sir.
Ito, dalawang hita. Yan.
Oo, sir.
Kasi ate, ano naman, hita din, siyempre, kay Ate Maricel. Yan.
Pwede rin yung hindi hita. Pwede yung kain ko yan, no?
Ay, pwede rin. Gusto, oh, buo na lang. Oh, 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 oh.
Kakain ko yan, masarap yan.
Masarap yan. Ay, asin, ganyan talaga si Ate Maricel, oh.
Si Ate Clara naman, oh, kita din, no? Oh, bigyan natin sila ng ano, ng tawag dito. Tinapa. Anong lasa? Bandam.
Masarap.
Masarap.
Parang manok.
Kain na tayo dito ka, GC.
Ay, kain na, kain na.
Oo. Pero dagdagan mo yung gulay para baka magustuhan nila. Meron pa ba?
Meron pa.
Oo.
Eh, meron pa naman.
Oh, sige. Pag naubos nyo, kuha, sabihin nyo lang, kuha tayo, ha?
Dagdagan ko yan.
Oh, dito rin, tinapa.
May napa.
Ay, gusto mo ng tinapa? Oo. Yan, si Bandam, oh. Oh. Yung tinik dito nyo ilagay, ha? Yan. Si Ate Maricel, tinapa. Kinamay ko na kasi nagugas naman ako ng kamay. Ay, meron na. Kuya Rab, kain na rin.
Kain na, kain.
Ah, Christian, kumakain ka ba ng palaka, Christian?
First time pa lang.
Iyon, tikman mo, adobong palaka yan.
Titikman natin ngayon kung anong lasa talaga nito.
Ay, si Kuya GC, kumakain din ba ng palaka? Tingnan natin, pagsisilbihan natin tong kusinero natin para malakas lagi.
Okay na. Si Kuya Rab.
Sige pa, siyempre.
Si Kuya Rab, si Kuya Rab.
Dagdagan natin, parang, oh, dagdagan natin.
Kuya Rab.
Lapa.
Pagsilbihan natin yung mga kasama natin. Yan. Kuha lang kayo dito ha, pag gusto nyo pa. Mga kababayan, sino kaya sa inyo ang mahilig sa palaka? Yan, adobong palaka. Yan. Masarap to mga kababayan. Sa mga hindi pa nakatikim, try nyo. Talagang magugustuhan ninyo. Basta sa pag-adobo is dry lang siya. Walang sabaw. Parang adobong manok ang kinalabasan niya na walang sabaw. Ano Bandam? Kaya?
Kaya.
Yan. Sige. Yummy.
Masarap pala, masarap.
O, tinan mo si Ate Lisa, oh, tinaas niya na yung paa niya. <laughs> Ganyan talaga kumain si Ate Lisa, nakataas ang paa. Siyempre, si Ate Clara naman, ay gusto mo ba? Gusto pa niya. Oh, hindi mo ba nauubos? Ingat kayo ha, yung mga tinik ninyo dito niyo ilagay ha. Ate Lisa ha.
Oh. Kay Lisa, oh, ate.
Kanin pa? Yan, mga kasama natin mga kababayan. Tara, kain tayo.
Kain.
Tikman natin yung luto ni Kuya JC. Adobong palaka. Yan. Bandam, anong masasabi mo, Bandam? Parang sub-sub na sub-sub ka dyan sa palaka na yan. Anong lasa?
Lasang manok.
Lasang manok daw mga kababayan. Ito po yung adobo na liluto ni Kuya JC. Lasang manok. Sarap. Eh, Ate Maricel, anong lasa Ate Maricel?
Ito?
Oo, luto ni Kuya JC. Anong masasabi mo sa luto ni Kuya JC?
Maanghang?
<laughs> Ganyan talaga yan, medyo maanghang. Oo, di ba?
Hindi ko gisan. Ay, yung baso ko.
Baso niya raw. May sariling...
Okay, wait lang.
Ayun.
Lagyan mo na yung ano, para hindi na ano yun dyan.
Lagyan mo lang.
Oh, lagyan mo na ng tubig para hindi makaano dyan. Oh. Ingat sa ano, walang matapon-tapon sa baba ah. Kasi pag natapon yung kanin,
Lalanggam.
oo, siyempre. Yan.
Kain.
Parang nakakaano ah.
Ha?
Pati ako parang gustong-gusto ko na rin kumain kasi sarap-sarap eh.
Kumain ka na. Masarap yung luto ko.
Oo. Yung si Kuya JC mga kababayan, siya yung nagluto ng adobo kasama si Bandam. Yan. Dahan-dahan lang Bandam kasi marami to. Hindi maubos, mayroon pa dun sa likod. Si Ate Clara naman. Ate Clara, ano lasa Ate Clara? Masarap daw, sabi ni Ate Clara.
Sarap yan.
Masarap. Mamaya, anong gusto mong ulam mamaya, Ate Clara? Eh, ganito raw ulit, <laughs> mga kababayan. <laughs> Parang nagustuhan ni Ate Clara. <laughs> Gusto niya raw ulam ulit mamaya to. Ang galing. Yan. Parating na si Daddy Frankie. Ha? Mama ngayon.
Kailan?
Mamaya, kasi galing si Daddy Frankie sa Manila, pagod.
Mamaya?
Oo. Pagdating niya, sabihin ninyo, batiin ninyo, ah. Magandang tanghali, Daddy Frankie, kamo, ah.
Congratulations.
Oh, sabihin ninyo, congratulations, Daddy Frankie, sa 5 million followers. Na.
Pavilion Power.
Sabihin mo kay Daddy Frankie, congrats kamo, ah. Ano yung gagawin mo, Bandam, pagdating ni Daddy Frankie?
Dodas.
Ano yung sinabi mo sa akin kanina dyan?
Hindi ko siya lagi tape.
Ah, yan mga kababayan, ipagtitimpla niya raw ng kape si Daddy Frankie. Bakit mo gagawin yun, Bandam? Kay Daddy Frankie?
Ito.
Parang nagsisip-sip ka na ngayon, ah.
Pagod. Galing Makati, Manila.
Pagod?
Pagod yung harahe.
Pagod sa biyahe, kailangan pagdating, anuan mo siya. Sige. Kumusta naman Ate Maricel? Yan.
Mabuti po.
Kain pa.
Naglalaba ka ng damit mo?
Opo.
Oo. Si Ate Lisa, naglalaba din ng damit niya? Iyon, very good mga kababayan. Dati-rati sila ay hindi naglalaba at hindi nag-aayos ng mga damit.
Ilisa, kanin.
Kanin sa
Oh.
Si Ate Clara sa ngayon mga kababayan ay ano, hinihintay na lang ang kanyang pamilya na sunduin.
Kaya hindi pa madala-dala ni Daddy Frankie sa ano sa Baguio. Kailangan pa kasi ng reach out ng pamilya niya. Sana madala din natin to sa ano, no? Pagamutan sa Ate Clara, no? Kaya lang susunduin ka na Ate Clara eh ng family mo. Gusto ni Daddy Frankie mapagamot ka. Nadala sa ano. Ano, Bandam? Parang hindi mo tinitira yung palaka mo dyan. Dahan-dahan lang ang pagkain kasi pagkatapos mong kumain, Bandam, baka lulundag-lundag ka na.
Lulundag ako.
Nasarapan si Ate Lisa, oh.
Masarap yung sa lugar yung dito.
Sarap yung ano, yung adobo?
Oo, sir.
Si Ate Clara, gusto niya raw maulam ulit mamaya eh. Kanin pa, Ate Lisa?
Oo, sir. Mayroon pa, sir.
Si Ate Maricel. Kanin pa, Ate Maricel? <laughs> Si Lisa, nakatayo yung paa eh, oh.
Probinsyana talaga, no?
Probinsyana.
Probinsya ng dalaga.
Bakit sino kasama si sir na ngayon nagdadating, sir?
Oh, si Kuya Rizky, kasi may nasikaso saglit si Daddy Frankie doon. Kaya kailangan niyang bumalik kagabi doon. Pagpunta niya doon, tas balik agad dito. Kaya ayun, malamang sigurado pagod yun.
Oo, sir.
Kaya dapat love niyo siya pagdating ha.
Oo, sir.
Ikaw, Bandam, huwag kang pasaway para hindi ma-stress si Daddy Frankie ha.
Di daraig kita may stress.
Para hindi ma-stress, kasi pag pagod na siya, tas i-stressin mo pa. O di lalong mapapagod si Daddy Frankie. Kaya dapat behave, saka wag gagawa ng mga hindi maganda, ha?
Babe.
Huwag pasaway.
Hindi ko pa
Para happy si Daddy Frankie.
Ano Bandam, kanin pa?
Kanin pa, Bandam?
Kalati pa.
Eh, kalahati pa raw.
Kalati pa, oh.
Talaga siya. Ikaw, Ate Maricel?
Ang palaka ang kalisa.
Ay, kanin, kanin. Ay.
Huwag na.
Oh. Aba, nagustuhan ni Ate Maricel. Kain ka na lang ng hita. Ayun, oh, malaman. Kabandam, palaka pa?
Palaka pa.
Palaka pa. Palaka pa.
Palaka.
Yan. Ate Clara, hindi mo kinakain yung para ano mo. Ay, ibigyan pa natin si Ate Lisa ng ano, hita. Hita na lang sa'yo, Ate Lisa. Nasa nagustuhan nila mga kababayan yung adobo ni Kuya Jesse. Hindi na matabang, Ate Maricel?
Hindi na.
Hindi na, oo.
Maanghang lang.
Oo. <laughs>
Ano Bandam?
Sobrang anghang naman, Kuya Jesse.
Ha?
Sobrang anghang.
Kuya Jesse, sobrang anghang daw yung niluto mo naman.
Eh, sabi ni Bandam eh, kailangan may sipa daw eh.
Oo, yun naman pala eh. Si Bandam pala may gusto, Ate Maricel.
Ano Bandam, may sipa ba? May sipa.
Ano na ako?
Hindi na makapagsalita si Bandam, mga kababayan, kasi nasarapan.
Sanay ako may silim, sipa.
May sipa daw.
Boss, kapoy ka muna, boss.
Thank you so much. Yan. Kasi behave yung mga alaga ni Daddy Frankie. Na.
Si Bandam, may gusto niya may sipa talaga yun.
Pero mamaya, ano ang gagawin ninyo pagkatapos kumain, kailangan yung mga may nagmamap dyan, may naglilinis, para marunong na kayo pag-uwi ninyo sa mga pamilya ninyo, no? Lalo na si Ate Maricel. At syempre, ganoon din kay Ate Lisa. Pagkakita ng Tatay Benny, hindi na si Tatay Benny maglilinis. Ikaw na.
Sino ako, sir?
Oo, ikaw na yung maglilinis kasi magaling ka na eh.
Oo, sir.
Ikaw na yung mag-aalaga sa mga anak mo.
Oo, sir, hindi kami pa umuwi.
Ay, oo.
Hinihintay ko lang yung asawa ko.
Ay, <laughs> gustong-gusto na talaga ni Ate Lisa. Kaya mo na ba sa palagay mo, Ate Lisa?
Kung gusto niyang payagan si sir at umuwi na kami, sir.
Ah, kung papayag si Daddy Frankie.
Oo, sir. Hindi ko alam.
Kaya lang hindi pa kasi tapos yung check-up mo.
Ay, may check up pa ako.
Oh, siyempre.
Hindi, may mga vitamins pa siya.
Oh, may mga vitamins ka pang inumin. Kailangan mong tapusin yung ano, tapusin yung utos ni Doc. No?
Oo, sir.
Nabito ng palaka.
Ay, nabitin pa raw si Bandam. Bigyan pa natin. Diet-diet ka rin, Bandam, kasi baka tinan mo yung tiyan mo. Ha? Diet-diet ka rin, ha? Huwag masyadong palakain, ha? Para hindi ka ma-high blood.
Hindi mo adlad.
Oo, ma-stroke ka niyan. Dahan-dahan lang sa kain.
Dadal kain.
Kasi hindi natin mauubos yung kanin, pagkain.
Pati ihirok. Oh, iba ng lakad ko.
Oo. Mm.
Paano? Paano ang lakad?
Ngiwi. Tas may gusto mo yung subukan mo ipangiwi yung ano mo, yung ganyan, o tas gumaganyan ka pa.
Di na. Di.
Kasi yung kalahating katawan mo, stroke.
Yeah.
Paano? Paano? Sige nga. Oo, ganon.
Di na.
Oo. Saka yung iba yung lakad, siyempre, ganyan, ganyan, ganyan ka.
Iba yung lakad, iba na. Di na.
Oo, gusto mo maging ganon?
Hindi po.
Oo, parang, sige pa nga, gusto ko makita yung ganon kung ano, alam mo pala mangyayari sa'yo eh. Sige.
Ito, pakita kita.
Oo, sige. Tayo ka nga. Maglakad. Pakitaan, alam niya pala. Oo, magiging ganyan ka kapag na-stroke ka.
Ano, lompo na.
Ha?
Lompo.
Hindi ka lumpo.
Ano?
Makalakad ka pa rin, pero hindi ka makalakad ng straight. Ngingiwi-ngiwi ka.
Diyan lang lakad electric.
Oo. Oo. Kaya dapat mag-control ka sa pagkain kasi yung pagkain dito sa lamesa ni Daddy Frankie, hindi mo mauubos yan.
Diyan mo ba?
Kasi love na love kayong lahat. Tapos na ba si Ate Lisa?
Basibe, walang coke.
Ano? Ay, sus ko. Huwag ka lang cook. Lalo ka lang madadiabetes nun.
Diabetes? Yung tubig.
Oo.
Okay yun.
O tubig, tubig lang.
Diabetes.
Walang diabetes kapag tubig lang iniinom mo.
Hindi naman ito kala, totoo ng diabetes.
Oo, syempre.
Ano diabetes? Ano yun?
Yung maraming sugar sa katawan.
Marami sugar sa katawan.
Hindi ka rin makalakad noon.
I-stroke ako.
Oo. Lalaki yung mga hita mo. Sabayan mo na kami, Kuya Rab. Ikaw naman. Kamatis, at tinapa. Masarap yan. Ate Lisa, inom ka ng tubig?
Sir. Oo, sir.
Tapos ka na?
Oo, sir.
Maganda doon sa Kamuning ah.
Ha?
Maganda doon sa Kamuning.
Pamuning.
Oo.
Ay, tatayo nila pakainin ng mga piyado eh. Sa 7.
Hindi ka naman kasi doon. Pero kung janitor ka doon, makainin ka doon.
Tol, Star 7, Janitor, papakainin nila ako.
Apply. Apply ka janitor doon para pakainin ka.
Para titita ko lahat ng maraming artista. Tapos nakita ko, yung lahat ng artista, lahat ng artista maawa sa akin. Para kukuha ng artista.
Hindi sila maawa sa'yo kasi puro ganyan na lang sinasabi mo, maawa, maawa.
Ganun yun.
Tatanungin ka kung masipag ka.
Masipag ko. Sabi ng mga artista, sabi.
Pag masipag ka, tatanungin ka.
Tapos yung mga artista, kasama nila, lukulan nila. Lukulan hindi. Nari, yung islano ni Willie Willie, nabigyan tayo. Tsaka ko lalagay. Doon ko lalagay yun. Islano. Pwede hindi.
Pwede. Bago mo makuha yun, sasabit ka muna sa helicopter.
<coughs> Tatapit yung helicopter, tapos yung islano ni Willie Willie, bibigyan sa akin yun.
Oo.
Ha?
Sasabit ka muna, tapos ibabangga-bangga sa mga puno.
<laughs> Pare, malalaki ang puno yun. Matigas.
Pagsubok yun eh. Kung gusto ko.
Ano pugod? Ano?
Pagsubok. Sasabit ka muna.
Tapos,
Eh, dadaan kayo sa dagat, tapos may nakaabang na pating na nakanganga.
pating, mga,
Oo. Nakasabit ka naman eh.
ata, kakainin ng
<laughs> Nakanganga yung pating kailangan. Pag parating ka na sa pating, siyempre imiwas ka.
iwasan ko.
O iwasan mo yung nakangangang pating.
Marami sila eh.
Pero oo, marami sila. Yung isa nandun, naka-ready na rin pag umiwas ka. Naku, nakanganga naman.
Ano, aagawan nila ako.
Oo, pag-aagawan ka kasi malaki yung tiyan mo.
Mga pating. Malaki ko. Sabi yung mga pating. Sabi.
Akin yan si Bandam, akin yan.
Kasi hindi nagda-diet yan. Akin yan. Hindi nag-exercise. Nakanganga na sila. Lalaki ng ano, laki ng bunganga.
Malaking bunganga. Yung butas niya, malaking butas yung bunganga.
Oo, lubog. Lusot ka talaga doon sa bunganga ng pating.
At ano bang katawan nila?
Oo, siyempre. Pipinuhin ka na doon. Yan mga kababayan, natapos na po yung almusal ng mga kasama natin sa bahay. Yan, maraming maraming salamat po. Yan. Paalam ka na, Bandam. Kasi maglilinis pa, no?
Bye-bye. Oh, linis na.
Yan. Pasalamat ka sa mga ano, mga viewers natin.
Salamat sa mga bowes, mga sponsor.
<laughs>
Hindi, kaya ba? Papadala mo sa Ginas yung marami. Si Rita Joy. Sabi,
Sabi mo. Sabi mo.
Rita Joy.
Anong sardinas yun?
Padala mo ang tadinas yung malalaki. Tadinas yung pula, tadinas green.
Green.
Tapos ang tadinas yung puti, malalaki. Oh, puro ligo lahat. Oh, ligo.
Ligo? Oh, yun ang gusto mo.
Oh, tapos tadinas yung puti, malalaki.
Sino yun? Sino yun? Sino yun? Sino yung...
Si Rita Joy.
Ayusin mong pagsabi para hindi nakakahiya.
Si Rita Joy.
Beautiful.
Ma'am?
My lipipon.
Ayusin mo yung pagsabi ng beautiful.
My lipipon. My lipipon. Rita Joy. Buta ka, buta ka, sa Aris.
Sino pa? Sino pa? Yung isa pa, yung Ma'am Gorgeous?
Man, Pulgos. Man, Pulgos.
Ma'am Rose Gorgeous.
Man Rose, Pulgos.
Gorgeous.
Pulgos.
Pulgos.
Mali na naman, magagalit sa'yo yan kasi mali yung sinasabi mo.
Mali.
O, magpasalamat ka na lang, basta huwag mo nang ano yun. Maraming maraming salamat sa inyong suporta ka.
Kailik.
Ma'am.
Kailik and then Takraw.
Si Ma'am Purisa Joy, saka si ano rin.
Man, Greta Joy. Takraw.
Ay, yung ano mo, yung sardinas mo.
Si Man, Ripipon, Rete Joy. Takraw. Padala nga marami tadinas. Ligo. Pula tadinas, pula green. Hindi. <laughs> Tadinas green, tadinas pula, tadinas puti, malalaki.
May puti ba ligo?
Oh, meron yun eh.
Oo, yung malalaki.
Oh.
Mackerel yun.
Makarel ata yun, Hokkaido ata yun, hindi ligo yun eh.
Oh. Ha?
Ay, do.
Ligo.
Hokkaido.
<laughs> Pintaygo. Asami yung pipik tuna, pati tuturo tuna. Tas padala mo Milo.
Wag na yung century tuna, wag, tama na yung sardinas lang kasi nakakahiya.
Sardinas.
Wag mong hilingin lahat. Yan, maraming maraming salamat. Mga kababayan, natapos na po ang almusal ng Team Daddy Frankie. Yan, kasama sila Ma'am Ate Lisa, Bandam, Ate Maricel, Ate Clara.
Maricel.
Yan, nagustuhan po nila yung ano, yung adobong manok, adobong palaka na parang manok. Yan, bye-bye.
Bye-bye.